Okay, magandang araw sa iyo, Aries, no? So, magki-cleanse muna tayo, nak, no? Thank you, Father. Thank you, Jesus. Ayan, layo nyo po ang inyong headphone, kung naka-headphone kayo, no? Ay, ki-cleanse po natin ang aking space at ang inyong space. Ayan, thank you, Father. Para po sa akin, Panginoon, linisin mo po ang card na ito. Linisin mo din po ang aking espasyo. Gawin mo pong isang pagka-clear. Bigyan mo po sila ng kaliwanagan, Spirit Guide. Protektahan mo po ako sa aking pagbabasa, Spirit Guide. Archangel Michael, Archangel Gabriel. Nawa po isang magandang spirit. Magandang basa ito para kay Aries. Linisin rin po ang espasyo ni Aries, Spirit Guide. Okay. So, gagamit tayo ng dalawang oracle card at maganda to, nak, no? Ito yung sikreto ng November, kung anong sorpresa ang naghihintay sa'yo sa November, no? At nagpapasalamat po muna ako sa mga nag-subscribe, no? Sa mga like at sa mga nanonood ng ating mga video, patuloy na nanonood ng ating video at sa mga nagla-like at nag-hype po, maraming salamat. So, magandang araw sa iyo, no, Aries, at sa ating mga cross-watcher, no? So, bilang isang fire sign na puno ng tapang at sigla at pagiging leader, ayan. So, alam kong lagi kang handang humarap sa anumang hamon, no? Pero kahit gaano ka pa kahanda, may mga pagkakataon talagang may biglang pangyayari na hindi natin lubos na nakikita. So, pagpasok natin sa buwan ng Nobyembre, gagamitin natin ang 5 card para silipin ang iyong inaasahang landas na naghihintay sa'yo, no? Especially mga sorpresa, no? Ang basang ito yung magsisilbing personal na mapa mo, no? At payo mula sa universo. So, titingnan natin ang iyong energy na bumabalot sa'yo ngayon at anong eksaktong sorpresa, unexpected issue na lalabas o paano ito makakaapekto sa iyong courageous na buhay, no? Ayan. <clears throat> So, okay, Spirit Guide. Ano pong bumabalot sa kanya ngayon? Titingnan natin. <clears throat> Ano pong energy na bumabalot sa kanya ngayon, Spirit Guide? Para po sa kanyang Nobyembre, ano pong mga sorpresa at bumabalot at ano po yung makakaapekto sa kanyang buhay? Ayan na, dumating na. Oh my God, may sun ka na. Oo, ano ba yan? <laughs> Aries, that's nice naman. Ayan, tignan natin to. So, since na bumaba na siya, kunin na natin yan, syempre, no? <clears throat> Okay, ano pong sorpresa? Tingnan natin ang kanyang sorpresa. Wow, card of victory. Ikaw na, ikaw na yan, Aries. Ayan, ang ganda naman ng Aries. Okay, Spirit Guide. <clears throat> Anong pinakamahusay na aksyon para kay Aries? Oh! Siyempre, ayan na yung mga pagsubok na titignan natin. Ano po ang payo, gabay, spirit guide para kay... Ayan na, naku, ang dai, oh, ang dai. So, walang tayo ng isa, no? Ayan, kunin natin itong nasa gitna. Ten of Wands, tapos ng iyong paghihirap. Tuloy-tuloy na ang flying mo. Ayan, and then, syempre, kukuha tayo ng oracle card, no? Para guidance pa rin natin. Ayan, importante po ito. Para po kay Aries. Leadership talaga. Ayan, talagang ikaw na, ikaw na yan, Aries. Leadership. Very nice. Air spirit, knowledge. Ayan, dalawa kunin natin kasi dalawang bumagsak eh, no? Actually, tatlo, no? Kaya lang dalawa lang muna. <laughs> Ayan. So, ang next natin, kuha rin tayo. Gusto ko rin kumuha ng animal spirit eh, no? Para magandang, kasi very keen sila. Para maalala yan yung previous natin reading, no? Kung naalala nyo. Mag-ano lang po kayo kasi lahat po ng mga video ko is my guidance. So, kung ano po yung tingin nyo na attract kayo, kahit anong sign pa yan, baka may mensahe para sa inyo, no? Mag-search lang po kayo sa playlist. Kung gusto nyong Aries lang, may playlist po tayo dyan, no?
Pag po, ano, no, pag nag-aantay po kayo ng video ko, dyan lang po, playlist lang po, dire-diretso po magpe-play yan. Panay, ano yan, 2025 na reading yata sa inyo yun, no? Ayan, ito daw. Antelope Spirit, like speeding up. Wow naman. Ganda naman ng iyong Nobyembre, Aries. So, ayan, no? So, paano ba natin? Iyan na lang gawin natin ganyan, no? So, ayan. <clears throat> Okay, Aries. So, titignan na natin ang iyong nakaraang influence, no? Tingnan natin ang mga nakaraang influence mo rito. <clears throat> Ito lang na, The Magicians in Reverse, no? Ito yung nakaraang influensya na nakita natin dito. Ito yung parang sabihin natin na nagpapakita na may nakaraang kang parang inoso na pagkakataon o resources na hindi nagamit. O kaya may nararamdaman kang pagduda sa iyong sariling kakayahan, no? Ito yung sinasabi nating self-doubt, no? At dati to, no? Kasi nakalagay sa baba. So, kung makikita mo, ngayon is parang sinasabi is handa ka na. Handa mo nang iwan iyan sa November at ibabalik mo na yung pagkilala sa iyong mga kakayahan, sa iyong mga skills, sa iyong mga, sabihin natin, nadadagdagan ng iyong self-confidence. So, handa ka na raw iwan yan. No? Means that some of you is parang nakita ko kasi may sun ka na rito eh, na talagang naiwan mo na. No? Kung nakikita mo rito, ang the sun is napakagandang ano sa'yo, no? Ang iyong kasalukuyang kalagayan right now, no? Aries, no? Hooray, hooray to, the sun to, tingnan mo. You got the highest energy of all, Aries, dito. Ito yung kasalukuyan mo at the moment na nararanasan nyo, I think. So, ikaw yung parang nakita natin ay nasa pinaka maganda at mahusay at very energetic mong anyo sa this is the November reading, no? So, sa November maganda at nagpapahiwatig ito ng kaligayahan mo at tagumpay. Ito rin kalinawan at sigla, no? Sa sabihin natin sa kasalukuyang mong energy. Ito yung nagpapalakas sa iyo na magdadala sa iyo patungo sa surprise mo, maliwanag na maliwanag, ibig sabihin guided na guided, ibig sabihin talagang para sa iyo, inilalapit ka mismo. Para kinukuha ng energy mo ang not only kayamanan, ang sorpresa na matatanggap mo. No? Baka yan yung nakita natin, yung yayaman ka kung ginawa ninyo. Klarong-klaro po, validations po, continuations lang ng reading natin. Some of you magmamanifest ng November. No? So, kung makikita mo rin dito, meron kang card of victory, Aries. Ayan, kaganda naman. Ito ang sorpresa mo. Six of Wands, no? Ito yung sabihin nating surprise. Ito yung di inaasang issue na Six of Wands. Na sabihin natin, ito yung pinaka Sabihin natin pinaka ano siya, no, pinaka-positive surprise. Ang di inaasahang kaganapan ay tungkol sa, sabihin natin, sa public recognitions or sabihin din natin yung pagkilala sa iyo. Ito yung tagumpay, accomplished success na marirecognize ng mga tao. O sabihin natin, ito yung isang victory sa iyo sa November, isang proyekto at isang, sabihin natin, isang kompetisyon na mananalo ka. Posible rin bigla ka na lang makakatanggap ng parangal or sabihin natin pag-promote o sabihin natin yung matinding validations mula sa mga tao, no? Makikilala ang kakayahan mo ng mga tao. Antayin yan sa November. Ayan, baka lahat sila luluhod, no? Kagaya sa Leo, no? Maraming lumuhod kay Leo. Ayan, pero ngayon nasa iyo ang tagumpay at ang dasan. No? Ganda, ganda. And then tingnan natin ang pinakamahusay mong aksyon. Siyempre, andito naman ang Nine of Wands in reverse. So actually, ito yung payo din, no, Aries, na bitawan mo yung pagiging masyadong defensive. Okay lang po bang ang ating mic? Hello, hello. Baka, naku, baka ano na naman. Ayan, nagwo-worry ako kasi pag in-upload ko, <laughs> mamaya wala na namang sounds, mamaya maingay na naman ang background. No? So, I'm making sure na maayos na tayo. So, ito muna. <clears throat> So, okay lang po ba? Hello, hello. Ayan, okay lang, no? Kasi sinabit ko na talaga rin ang mic sa aking leeg. So, ito, no? So, ang payo dito, Aries, ay bitawan na yung pagiging masyadong defensive din at ang labis na pag-alala sa mga nakaraang sugat. Ito nga kasi you're ready to let go na eh, no? Kumbaga, kailangan mong magtiwala na sa Six of Wands nito. Ditong sa card 3 mo, sa Six of Wands. Ito yung sorpresa, no? Kailangan i-relax ang sarili at huwag nang mag-antala, kumbaga huwag nang mag-alala or iantala pa. So, panahon na para ganap na magtiwala at magpahinga ka ng sandali, Aries. Ayan ang sabi, no? Just trust the number 3 card, which is you gonna get this victory. At ang recognitions ng iba, ang competitions ay siguradong mananalo ka. At marirecognize ang iyong effort dito, no? Which is parang yan din ang gusto mo, Aries, no? Ayan. So, ayan lang naman daw ang dapat mong gawin, Aries, no? Magtiwala sa sarili, wag masyadong very defensive, at especially wag mag-alala, no? At do not bring back the past na, wag na mag-alala sa dati pang sugat na nangyari sa iyo, yung sakit na nangyari sa iyo, kailangan mong magtiwala dito sa card of victory. Yung mga loss mo, mapapalitan lahat yan, no? Ayan. Then nakita mo rito ang Ten of Wands in reverse, no? Ito yung inaasahang nating resulta actually. So, ang kinalabasan ng tagumpay ay Nakikita natin kaagad dito, no? Ang recognitions mo. Yan, masusurpresa ka. Gulat ka na lang habang naglalakad ka. Uy! Uy, Aries! Uy, Aries, talagang pansinin ka, no? Uy, makikita nila lahat ng mga ano mo, pinaghirapan mo. Makikita nila, halimbawa, kung ano, nag-work hard ka sa pag-aaral mo. Ayan, ako makikita nila, marirecognize ng magulang mo siguro yan na naggagambaro ka. Abay, naggagambaro na nagwo-work hard ka, no? So, ayan, no? Six of Wands na yan. Yan ang magandang sorpresa na nasa iyo. Siyempre, gusto natin yan, Aries, di ba? And then, ang kinalabasan mo ay yung tagumpay na may kasamang mabigat na responsibility din dahil sa Six of Wands na to, na tagumpay, may dagdag na pasanin, no? May workload at pressure din, syempre, kasi sikat ka na, ayan, di syempre, <laughs> i-maintain mo yan, no? Talaga may workload din, no? Pero ang nakikita natin dito, tagumpay ka, no? But syempre, madadagdagan din syempre ang mga workload or sabihin natin ang pressure na kaakibat nito. So, ito ay good pressure actually, no? Pero kailangan mong matutunan yung kailangang magde-delegate ka. Or sabihin natin, magbabalanse ng trabaho sa buhay mo, no? So, kung makikita mo, ang Ten of Wands, tapos na ang iyong paghihirap, pero syempre, since na na-recognize ka, since na sabihin natin, nagnanalo ka, naging successful ka, syempre, andyan dyan yung pressure, ayaw natin masira. Talagang paninindigan natin na we are worth sa mga praises na binibigay nila sa'yo, sa mga papuri na binibigay nila sa'yo, di ba, Aries? Ayan. So, Ten of Wands. So, ito yung guidance natin na connections actually, no? So, titingnan pa natin. Andito yung ano mo, andito yung stag spirit. Leadership ka agad, no? Ayan, tingnan mo ang stag spirit. Ayan siya, oh. Kita mo, parang antelope din siya actually, oh. Oh, ang ganda talagang para sa ito, nak, oh. Ayan, oh, tignan mo. May mga sungay, antena. Parang siya rin, parang antelope din, no? Talagang kinonekta. At baka number 2, merong magandang mensahe ang sabihin natin, baka number 2 is your lucky number. Or sabihin natin, I could see also here na mga brown color na ano, no? Tignan mo, oh. Tignan nyo yung picture. Connected na connected. Ayan, no? Kung nakikita nyo, mga sungay ang nakikita ko kaagad dito, eh, no? Yan is leadership, no? Ayan yung mga, sabihin natin, mga connection. Connected sa iyong ano, no? Sa iyong, sabihin natin, sa iyong space and energy. At kung nakikita mo rin dito, meron number 2 tayo dito nakikita. It may play an important role din sa inyo ang number 2 at ang number 39. So, it could be also nakikita ko March 3, may importanteng mangyayari din sa inyo siguro sa March 3. March 9. March 9, isulat nyo po yan, tandaan niyo yan. And then, number 3 at saka 9 din, isulat nyo rin po yung number na yan. Hindi ko sinabing tayaan nyo. <laughs> I-meditate nyo yung number na yan, no? Sabihin ko din na I could also see the number 2. It could be February February 12, no? Sulat nyo nga po yan kasi baka something to do na ano, meron ako, baka merong nangyari sa inyo dati o magbalik tanaw kayo dati last year or na magagamit ninyo sa November, no? And it could be also November 2, no? November 2, maaring may mga magandang mangyayari din sa inyo o ba, parang feeling mo ang bilis-bilis sa November 2, no? Ayan, nakita mo itong dalawa ko, ano, parehas sila ng ano, no? Naka-image din dito ang antelope spirit. Ang pagiging, ito rin yung parang stag spirit din siya, no? Pero dito tayo, pero pinapakita ko lang na kinonect talaga ng ating spirit guide, no? Para mabigyan ka lalo ng linaw. So, ito yung stag spirit, ang sinasabi dito is leadership. Ito yung tagumpay na darating sa, sabihin natin, darating ito yung magpapatibay sa iyong likas na pamumuno. Natural leadership, no? Kasi talagang, ano mo yan eh, you're born as a leader, Aries, no? Kumbaga, sabihin din natin, handa na ang mga tao din na sumunod sa'yo at kilalanin ka bilang isang leader, no? Huwag kang matakot na i-claim ang iyong mga posisyon, no? Go, grab it! Kasi nga, nanalo ka, na-recognize ka eh. Yan din. So, makikita mo na kaagad dito ang stag spirit na nangangatawan sa'yo, na andyan dyan na gumagabay sa'yo, no? Lalo kanyang susuportahan at lalo kanyang gagawing powerful na mamuno at sigurado ang mga tao ay talagang susunod talaga sa'yo dahil alam nila na meron kang magandang ano, layunin at prinsipyo, no? Ayan. So kung nakikita mo, may air spirit ka rin dito, knowledge, ayan, binigyan ka rin ng katalinuhan. And number 1 din, mo, maaari ding November 1 might be play an important role sa inyo sa November. Maging keen din kayo baka sa November 1, siguro medyo busy, no? Kasi ano to, no? Malamang pupunta kayo sa mga sementeryo natin, no? So, ayan. So, nakikita nyo po dito, November 1, we've seen here, na bibigyan ka rin ng knowledge. Andiyan dyan yung air spirit sa'yo, no? So, para maging matagumpay sa pagdadala ng bagong responsibility nitong Ten of Wands na nakikita natin dito, dahil kaakibat mo syempre ang malaking responsibility din dahil we've seen here some recognition sa'yo at success, no? Accomplishment na nakikita natin. Kumbaga, ito yung bibigyan ka, kumbaga, <clears throat> ang air spirit din parang kailangan mo maging objective at malinaw ang pag-iisip mo, no? So, gamitin ang iyong knowledge at intellect para magplano ka, no? At hindi lang basta umasa sa lakas, no? Okay, so make sure you use your mind also sa pagiging leader. And then we have the antelope spirit. Ito yung nakikita kong actually yung pangkalahatang message dito sa is the animal spirit pa rin. So ang antelope, ito yung sabihin natin na sumisimbolo sa aksyon at bilis. So sinabi nito na mabilis ang kaganapan sa Nobyembre sa'yo at kailangan mong maging handa sa Nobyembre.
no? Magkaroon ng malinaw na goal at direkta, no? Malinaw na goal yan. Gamitin mo sila, no? Magkaroon ka dapat ng isang napakalinaw, very clear sa'yo, na goal at direkta ang mga galaw mo dapat, no? Sabi natin, magiging matagumpay ka sa mga navigate sa tagumpay actually. Basta't iwasan mo ang mga pag-aalinlangan, kagaya ng sinabi ko kanina, iwasan ang pag-aalinlangan, no? Dahil sa Nine of Wands dito, may Nine of Wands in reverse ka rito. So Aries, ang Nobyembre mo ay buo ng, sabihin natin, ang November mo ay buwan ng, sabihin natin, ng publikong tagumpay, public recognitions at pagkilala para sa'yo, no? So ang sorpresa ay ang pag-ani mo ng matagal mo nang pinaghirapan. Ayan na, no? Na sabihin din natin, tandaan mo ang payo ng Nine of Wands dito in reverse, no? Iwan na ang mga takot at magtiwala sa iyong sarili, sa Magician in reverse. Dahil ang Stag Spirit andi dito, no? Ito yung, at ang Air Spirit din, yan ang gumagabay sa'yo, nak, no? Para harapin ang mga bagong level ng leadership mo, no? Ito yung dala ng tagumpay ng Ten of Wands, no? Ayan, nakita mo bang connections ng iyong sorpresa? Di ba? Napakagandang sorpresa. Ayan, syempre, it's your time to shine. Ayan na, no, Aries? Maraming salamat sa iyo. At kung bago ka sa ating channel, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell po, no? And marami pong salamat sa mga nag-like, hype, at sa mga nag-share. Importante po, no? That keeps the Happy Angel Reading growing po, no? At malaking tulong po at God bless you all po sa mga tumutulong sa Happy Angel Reading, no? Ayan, marami pong salamat. Ayan. So, hooray, hooray kayo, no, Aries? Napakaganda. At kung gusto niyo rin pong mag-join sa ating channel, no? Isang support din para kay Happy Angel Reading. Ayan, wag po kayo mahiya mag-join. <laughs> Ayan, no? Thank you so much and God bless you po. <clears throat>